Magkano ang kayang kitain kung magsa-sideline ka ng 6 na oras bilang isang lalamove rider? 3 PM ang out ko sa trabaho. Kaya sayang naman kung itatambay ko lang yung natitirang maghapon ko. Kaya naisipan kong sumideline gamit ang motor ko. Para kumita naman ng extra kahit papano, 'di ba? Ang target ko nga palang biyahe ay Alabang to Las Piñas lang. Dahil sideline ko lang naman to, ayoko masyado mapagod sa biyahe. Nakuha ko yung first booking ko dito sa Bellevue, papuntang Las Piñas sa halagang 86 pesos. Tapos kumuha pa ako ng isang booking dito rin sa Alabang papuntang Las Piñas sa halagang 92 pesos. Pagkuha ko ng dalawang order ay bumiyahe na agad ako papunta sa mga drop-off ko. Okay na kasi ako sa padala-dalawang booking, pero ang alam ko pwede pa ako mag-add ng isa pang booking kasabay nito. Pagtapos ng ilang minutong biyahe, nakarating na ako dito sa first booking ko. Buti naman at walang naging hassle at tama naman yung pin location ni ma'am, kaya hindi ako naligaw. Kumita na agad ako dito ng 100 pesos. Sa pangalawang booking ko, nagbayad din si sir ng 100 pesos, kaya naman kumita agad ako ng 200 pesos sa dalawang booking ko pala. Ito naman ang pangatlo kong booking, maliit na ID lang at papunta naman to ng Alabang. Siyempre, kinuhanan ko rin to ng kasabay at nakakuha nga lang din ako dito sa malapit. Kaya lang, abono nga lang, pero okay na rin. Naihatid ko na nga yung pangatlo kong booking at 100 pesos din yung kinita ko dito. Sa pangapat na booking naman, nag-abono naman ako dito ng 300 pesos at shipping fee na 159 pesos at binayaran ako dito ng 470 pesos. Sa panglimang booking ko naman, nakuha ko lang din siya sa malapit at dito ko lang din siya ihahatid sa bandang Alabang. At kumuha pa nga ako ng isang booking na malapit lang din dito sa pinag-pick upan ko at ang nakuha ko nga itong vape na to. Ihahatid ko to malapit lang din dito sa pinag-pick upan ko, kaya inuna ko na tong ihatid kesa dun sa nauna kong kuhanin kanina. At kumita ako dito ng 50 pesos. At kumuha ulit ako ng malapit lang ulit ang pick up at malapit lang din ang drop off at sinwerte naman at nakakuha pa rin tayo. Kaya inuna ko ulit tong ihatid kesa doon sa nauna ko kanina. At kumita ako dito ng halagang 50 pesos ulit. At inihatid ko na nga itong huling booking ko at medyo minalas pa nga dahil wrong pin si ma'am. Pero buti na lang at nagdagdag siya kahit 25 pesos. At kumita pala ako dito ng 80 pesos. At dito nagdesisyon na akong umuwi. Alas 9 na ng gabi nung umuwi ako. Bale kumita ako ng 650 pesos minus 100 pesos na pinanggas ko. Kaya kumita rin ako ng 550 pesos sa loob ng 6 hours na biniyahe ko. Para sa akin, okay na to. Pambiling bigas na rin to, di ba? Yun lang, see you sa next biyahe.